O ayan, Aries Libra. Ah, request mo nakadiyon ko si imo Papa Buday nga si Mama Alma. Adi na ako sa iyo. Ah, balik kwatro. O ayan ha. Aries Libra. Di ko raman tunay mo ang ngaran. Okay. Sige, kadiyon ko an imo Papa Buday ngan Mama Alma. Sige. Maupay po na alas dose. Ayan. Si Papa Buday ko no ngan si <laughs> Mama Alma.
Ali dili.
Pwede lang ma-request lang ni nano iya. Ano nga sa niya anak nga sa Manila?
Dodoy Music.
Ah, yan, ERICK AGATON, ikaw pala ha, ERICK AGATON ha. Ayan, adin dalaw ko si imo Papa Buday ngan Mama Alma. Okay. Ah, nag-request la po si ERICK AGATON na dalawon daw la kuno kamo. Ah, tapos ah, may baktin daw kamo doon na pwede naton videohan. Uh, na naton i ihanap si buyer i sumata di. Okay. Adi si nanay mo nga Alma Agaton, nga si papa mo nga Norberto, nano kay Buday.
Si Buday.
<laughs> Oh, Norberto Agaton. Ayan, adi ha, request mo gintupad ko. O sige, kadtuon naton ang isusugad mo nga baktin. O, kumusta?
Kumusta, Nonoy?
Ayan, kumusta daw?
Imuron daw ang baktin.
Ayan, ano, ikaw man.
Niyan.
Wala si papa mo.
Ayan, oh, ayan.
Payat pa rin.
Ayan, oh, sige, kana imo ron ta ang baktin yung susugad mo.
Diar. Diaro pa rin.
Okay.
Wala pa nga ito kalipyahi.
Ayan, ari kita sa Balicuatro, ang school sa Balicuatro. Ayan. Ano yan pala, ulit ako sini nakabot nga ira lugar, Balicuatro. Hello, ayan. Kung sino daw sa iyo ang nanginahanglan sin litsunon, adi ho, mga libsog. Litsunon la ini. Ngansan, adi durdarag ko na ini ho. Ihaw na. Kung sino ang ruyag pumalit, kumadila sa Balicuatro, hanapan niyo si Norberto Agaton. Adi sa Balicuatro. Mao ang tagiyang sini nga baktin. Iya ini ginbabaligya. Ngansan adto nga mga litsunon. Ayan, mga litsunon. Oh. Tama-tama la litsunon. Ayan ha, kung sino sa iyo nanginahanglan sin litsunon, nga ihawon ato dito, kontakala niyo si Norberto Agaton didi sa Balicuatro. Okay. Sige, yan.